Dinala ni Divina si Princess sa isang mataas na bangin at kinikwento kay Princess na marami nang nahulog at namatay sa lugar na kinatatayuan nila, na ang buhay ay unahan lamang at may katapusan habang hinihimas ang buhok ni Princess. Habang doon naman sa hotel ay hindi mapakali si Libby at bumabalik sa isipan ang sinabi ng mami niya Divina. Kaya hindi siya mapakali lalo nang nalaman mula kay lola niya Sonia na magkasama sila Divina at Princess, ang peking mag-ina. Dali-daling pumunta si Libby. Sinundan ang dalawa at swerte naman na naabutan silang dalawa na buhay pa itong si Princess. Pakunwari si Libby na dapat kasama siya sa bonding. Nagyakap ang tatlo pero si Divina ay nakalabas na ang kutsilyo na gagamitin sana dito sa kay Princess bago ihulog sa mataas na bangin. Samantala hindi nagawa ni Divina ang plano at ayaw rin ni Libby na gumawa pa ng isang krimen ang mami niya Divina. Kaya doon siya natulog sa kwarto ni Princess para umano bantayan. Nahihiwagaan si Princess sa galaw ni Libby lalo na't nakita ni Princess na ito'y umiiyak. Samantala masayang masaya si Divina at kasama niya na si Raymond pero nawala ang saya nang inamin ni Raymond na si Charlene pa rin ang kanyang mahal at nakipag-break up na sa kanya si Raymond. Nagmakaawa si Divina pero hindi na magbago pa ang isip ni Raymond. Pagkapasok ni Divina sa kwarto niya ay iyak ng iyak na nauwi sa hagulhol at pagsisigaw. Habang sila Raymond at Sonia ay nag-alala itong si Sonia sa pakipag-break up ni Raymond sa kay Divina na mahal na mahal ang kanyang anak na si Raymond. Sinabi ni Sonia na kung bakit makipagbalikan pa si Raymond kay Charlene na malas sa kanilang pamilya. Pero this time ay nanindigan si Raymond sa ina at handa niya umanong ipaglaban si Charlene na mahal niya kahit ayaw pa ito ng kanyang mami Sonia. Samantala, tinatakot ng tauhan ni Divina sila Julio at Lailani na patayin si Xavier kapag hindi sila magpakita. Sinubukang lumaban ni Xavier pero agad siyang tinutukan ng baril sa ulo. Mabuti na lamang at dumating si Justin na may dalang panghampas at napatumba nila ang tauhan ni Divina. Kaya dali-dali silang dalawa na tumakas sakay ng sasakyan at tinawagan ang lolo niya at mama niya Lailani para puntahan ang kinaroroonan. Mahigpit na nagyakapan ang mag-ina at sobrang miss ang isa't isa. Buong pasalamat rin ni Xavier sa kanyang lolo na nailigtas at naitago ang kanyang mama Lailani. At nalaman ni Xavier na si Divina lahat ng salarin na gustong pumatay ng mami niya at alam nito ang sekreto niya na hindi nito totoong anak si Princess kaya gustong patayin ni Divina itong kanyang mama Lailani. Maya ng konti ay may tumawag sa kay Julio at ito ay si Charlene na ipinaalam na hindi nito naabutan sila Princess at Divina at itong kanyang pinsan na si Jenny ay nakatakas rin na hindi nakuha nila ang address. Agad sumabat itong si Justin na may ibinigay na address itong si Princess.
At ito'y sa Coastal Breeze Resort. Agad namang pupuntahan ni Charlene ang anak para iligtas habang sila Xavier at Justin ay pupunta rin doon para iligtas si Princess sa hayop na si Divina. Maiiligtas kaya nila ang buhay ni Princess sa kamay ni Divina? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.